Maligayang araw po ng pagpapasalamat sa Diyos mula po dito sa Florida, USA. Ayan. Ang mga kapatid po dito hindi masaya. Masayang masaya! Ayan. Nananawagan na po kami mga kapatid. Last 15 minutes po ng ating break. Sana po ay bumalik na po tayo sa ating mga lugar para po tayo ay makapagtalaga na po at magre-resume na po ng formal ang ating pagpapasalamat sa Diyos. Kapatid na Resty. <laughs> Kala nyo, di ko. <laughs>
Kapatid na Marvin.
Opo.
Masaya lang mga kapatid, masaya lang. Pagbati po ng pag-ibig at kapayapaan mga kapatid. Maraming salamat po sa Diyos. Nakarating kami dito sa Orlando, Florida. Salamat po sa Diyos. Masaya kami mga kapatid na makita po kayo. Salamat po sa Diyos. First time ko po na makarating dito sa Amerika. Awa po ng Panginoon. Salamat po sa Diyos. Tayo po ay nagkita-kita at sa araw na ito, tayo po sama-samang maghahandog ng isang masayang pagpapasalamat sa Diyos. Kapatid na Marvin.
Opo. Nasa atin po lahat ng dahilan dahil po nakasumpong po tayo ng mabuting kapalaran po dahil tinawag tayo ng Diyos. Ayan. Eh sabi po, magsihanap tayo. Nakasumpong naman po tayo dahil naghanap po tayo ng mabuti. Yan po.
Yon. Napakahalaga po na atin pong matutunan. Ano ba yung utos nating hanapin? Tayo mga lingkod, ang dapat nating hanapin, yung pong mabuti, gaya na binabanggit po sa 5:14 ng Amos. Napakabuting kapalaran, napakasarap sa kalooban na tayo po ay nakasumpong ng kapalarang wala sa maraming tao. Salamat sa Diyos mga kapatid. Kaya sana po lagi na yun ang ating hanapin, yung mabuti, huwag yung masama.
Amen.
At Brad Marvin,
Opo, Brad Resty. <laughs> Hindi po ako nawawala.
wag na.
Nandito po ako sa tabi niyo. <laughs>
Salamat sa Diyos. At mga kapatid, gaya po na nabanggit ng kapatid na Marvin, balik na po tayo ng unti-unti sa ating mga lugar at malapit na po tayong mag-resume sa ating pong programa. Habang tayo nagbabalik, ating pong panoorin mga kapatid. At teka pala, meron ba tayong pagbati, Brad Tony?
Ayun, meron pala. <laughs> O sige po, pasensya na mga kapatid, samantala lang po namin. At teka pala, batiin ko yung ating mga kasama, yung mga ating mga kasamang KNP, AP, at yung ating mga kasamang mga servants, at siyempre yung aking may bahay, si kapatid na baby. Love you, love you. <laughs> Yung aking mga anak, hinahanap daw ako nung apo ko, hindi ako nakita sa ano. Hello, Jael, yung anak ko. At siyempre yung aking bunsong anak, si Joseph, at yung aking panganay na anak, si Letlet, at yung aking mahal na manugang, si Brad Joel. Pati na aking mga kapatid at ang lahat ng kapatid sa buong mundo, maligayang pagpapasalamat po sa Diyos, mga kapatid. Narito po ang pagbati ng ating mga kapatid dito po sa Florida. Mga kapatid, ready? Brad Marvin.
Okay. Ready na po ba kayo?
Asa na pagbati?
Eh, hindi pa na i-ready. <laughs>
1, 2, 3! Yan po mga kapatid. Salamat sa Diyos nakaraos. <laughs> Brad Marvin. Sige po mga kapatid, panoorin po natin ang ating AVP ng MCGI Philippine Loop 2024 mga kapatid. Salamat po sa Diyos.
May mga taong tumatakbo para manalo. May iba namang naglalakad para marating ang kanilang patutunguhan. Ngunit ang Team Pampanga Pacers, hindi lang basta naglalakbay. Sila ay naglalakad dala ang isang misyon, ang maging katuwang sa pagpapalakas ng pananampalataya. Ang kanilang mga hakbang ay hindi lamang paggalaw ng katawan. Bawat isa ay pag-aalay ng paglilingkod. Bawat isa ay patunay ng pagmamahal sa Diyos at sa kapatiran.
Overwhelming ako. Kasi, pero mas nanaig sa akin kasi yung pagnanasang makabahagi sa gawain. Kasi nung napapanood ko pa lang yung paanyaya ng kuya, yung AVP, puso, gusto ko makasama ko dyan.
Sana makasama ako, exciting yun kasi marami kang lugar na mapupuntahan. Yun po yung una kong naramdaman. Tapos sabi ko, basta pag niloob ng Diyos. Kaya nung pong sinabi ni Brad Daddy, o Sis Elnie, kasama ka. Dalawa po yung naramdaman ko. Excited ako. At saka sabi ko, sana loobin ng Diyos, kakayanin ko. Ganun po. Dahil wala naman po kaming idea, wala po akong idea. Sa umpisa, wala po. Ano kaya ito? Dalaw lang, pero maganda yun. Mamimit mo yung mga kapatid sa iba't ibang mga lugar. Kaya yun, mas nanaig po yung excited ako na makita ang mga kapatid sa iba't ibang lugar. Yung excited ka na ay, kakaiba ito. Ano kayang dahilan ng proyekto na ito? Doon ako excited, kapatid, na malaman kasi alam naman natin si Kuya sugo ng Diyos. Kaya lahat ng kanyang proyekto sa inano sa kanya ng Diyos. Kaya sabi ko, hala, ano kaya, masaya talaga ang puso ko. Kaya sabi ko nga, salamat po sa Diyos. Yung minithi ko sa puso ko, natupad po.
Sa kalooban ko, deserving ba ako? <laughs> Sabi ko kasi parang hindi ako deserving na makasali dahil nga sa mga ibang mga kalagayan po. Pero nung nagkaroon po ng chance, Na natawagan, gaya na sabi ni Sis Kankan, marami naman pwedeng iba. Ikaw yung nabigyan ng opportunity na natawagan na kung pwedeng sumama. Kaya ginrab ko na po kahit alam ko po na hindi po karapat-dapat. Pero siguro paraan po ito ng Diyos at ayoko naman pong hindi po tanggapin. Kaya awat tulong po ng Diyos ay masaya sa kalooban nung nagkaroon po ng pagkakataon na makabahagi po sa proyekto po ng Kuya Daniel po na MCGI Philippine Loop.
Sa init ng araw at pagod, may panalangin silang inuusal. Hindi nila inaalaala ang hapdi ng sikat ng araw o ang layo ng kanilang nilalakad. Dahil ang bawat hakbang ay may kasamang panalangin. At sa bawat panalangin, may pananalig na hindi kailanman matitinag. Ang kanilang katawan ay maaaring mapagod, ngunit ang kanilang diwa ay lalong tumitibay. Hindi lamang ito isang paglalakad, ito ay isang paninindigan.
Habang nasa loop, tawag ng tawag yung owner ng nagpagawa ng bahay sa akin. Actually, contractor po ako ng dumating sa akin na tumawag mismo yung may-ari na ititigil muna yung trabaho pag wala po ako doon sa site. Kasi nagka-problema nga po yung mga workers ko na yun nga, pinatitigil. Gusto muna na makauwi muna ako bago mag-start ulit, mag-resume. Pero sa awat tulong po ng Diyos na through our technologies na nag-usap naman po kaming mabuti nung may-ari na isi-settle na lang po yung naging problema. Ang tiwala ko naman, Diyos naman po ang tutulong sa amin sa mga problemang hindi ko na po kaya. So, nanalangin na lang po ako na bahala na po kayo na alam ko na masisettle naman ito. Siyempre, dapat unahin natin yung tungkulin. Unang-una, Diyos naman po ang nagbibigay ng trabaho. So, yun po ang nasa isip ko noon.
Sa kalagayan ko po kasi ay meron akong diperensya sa tuhod. Pero ang naalala ko, paano kaya ako sasali rito dahil sa pag-akyat, sa mga barko, sa eroplano, Sa paglalakad. Actually, yung pagpunta ho namin sa isang lokal sa Bicol, sa lokal ng Cambalidio, talagang hindi ko akalain na makakarating ako doon sa harapan ng lokal. Pero dahil nga sa awa tulong ng Diyos, itong aking tuhod ay pagka malayo po ang lalakarin, talagang sasakit po siya. At talagang pag nung akala ko, malayo pa ba ako? Akala ko 30 minutes lang tayo maglalakad ka ako sa mga kasama ko. Eh, isang oras kalahati na po yung lumilipas, malayo pa ba ako? Tapos talagang naramdaman ko, masakit na yung tuhod ko, sumuko na yata ako. Malayo na yung mga kasama ko, hindi nila po ako nakikita. Siguro hindi nila napapansin na gusto ko nang maupo, maghanap ng maupuan para magpahinga muna ako. Pero awa at tulong po ng Diyos, nakarating ako doon sa parang sabi ko, nandito na ako sa finish line. Salamat sa Diyos, natapos ko itong pagpunta rito sa lokal na ito. Bagamat talagang hirap na hirap po ako eh. Tumigas na yung mga binti ko, dahil tuhod ko talaga. Naoperahan po kasi ito eh, mga kapatid. Pero awa ng Diyos, nakarating po ako sa lokal ng Cambalidio at nakita namin ng mga kapatid, masisigla ang mga kapatid sa lokal na yon. Bagamat mahirap pong mapuntahan ang kanilang lugar. Salamat sa Diyos, ako mismo personally, mga kapatid, naranasan ko po at naramdaman ko ang pag-iingat at pagliligtas ng Diyos sa akin at sa aking mga kasama sa team na ito.
Marami kang hinihiling sa Diyos na maingatan yung sambahayan mo. Sakali may mangyari man. Kasi ako per se, naiwan ko lang po mag-isa yung mama ko. May edad na rin. Kaya, salamat sa Diyos. Ang tiwala ko, pag inuna mo ang Diyos, bahala siya mag-ingat sa pamilya mo, sa magulang mo. Kasi kahit babantayan mo siya, hindi matatawaran yung pag-iingat ng Diyos sa kanya. At sa mahabang panahon din ng pagdidestino ko bilang servant, napatunayan ko na yun. At higit kong napatunayan, eto nga po, etong nagbabiyahe na kami ng matagal kasi almost 7 days, 10 days kaming wala. Tapos, ayun, maraming mga pagsubok gaya ng naikukwento ng mga ibang team. Kaya nga pag napapanood ko yung ibang team, talagang naiiyak ako kasi nakaka-relate ako, nadaanan ko yun, na-experience ko yun. Kaya salamat sa Diyos. Lahat kami, naidagdag yun sa pananampalataya, yung pagtitiwala sa magagawa ng Diyos. At every time nga na nakakausap ang kuya, pag live SK, ang sarap marinig kay kuya.
Pag sinasabi niya sa amin na ingatan nawa kayo ng Panginoon, lagi kayong laman ng aming